Ayun pala yung bahay. Ay, may jet ski. So maganda pala rito, banda rito. Yun. So marami pala jet ski, mga ka-BJ. Andito pala sila. Ayan, oh. Ang dami jet ski, oh. So ito ang tawiran, ano? Ayan. Mas maganda siguro ito pag sa gabi kasi puros mga ilaw-ilaw ito, ah. Parang naka-floating ba siya or ano ito, Brad? Naka-floating lang ba siya o naka-ano yung ano niya? Ah, naka-floating. Yun, pwede mong floating pala. Maganda pala ito. Lahat ito floating. So, pwede po tayo ikot dito. So, paalam muna tayo. Tingnan natin kung pwede tayo mag-ikot dito. So, may mga ano pala dito. May mga jet ski. Floating pala ito, oh. Dito pala jet ski, mga ka-BJ. Kaya pala, pagtapak ko lang, medyo pag ganun-ganun siya, yun pala, floating pala ito. So, bali kayo po ang namamahala dito?
Opo.
Ano po pangalan nila, sir?
Christian po.
Ano po pangalan dito?
Ito po yung gazebo po ni Highland Valley.
Gazebo ng Highland Valley. So, nakikita ko po may mga ano po kayo, may mga jet ski.
Yes po, sir.
So, pinaparent po niyo?
Yes po.
Magkano po ang ano dyan?
30 minutes natin, sir, 2925 po.
2,900.
25.
25. 30 minutes yun?
Yes po.
Oh, so kahit saan na gusto mo ikot dito, pwede?
May ano lang po tayo, sir. May hangganan lang po.
Ah, may hangganan din dyan. Siya yun. So, bali ilan ano na po ito? Ilan taon na po ito nag-operate kayo?
Ako, matagal na po ito, sir. Yung mga 11 years na, meron na.
Ay, tagal na pala. Ba't ngayon ko lang napansin ito? Hindi, kasi nakita ko lang dyan sa Facebook, eh, dyan, oh, bago lang eh.
Opo.
So, ibig sabihin, bago pala ito mag-pandemic, meron na ito.
Meron na po ito. Kaya lang, ito lang po yun. Yung pong balsa. Hindi pa po itong gazebo.
Ah, hindi pa yun.
Ito pa lang po.
Itong diretso lang ito, itong diretso lang ito, dati ito. So, ito, hindi ito floating.
Hindi, floating po.
Ah, floating na rin. So, dati floating na talaga ito.
Yes po.
So, itong jet ski, noon pa o ngayon pa lang ito? Noon pa rin.
Po yan.
Ah, pag-operate niyo, meron na talaga.
Yes po.
Ayun. Magkano pala yun? Eh, dito tayo. Magkano pala ang ito, ito, ito?
Sir, bago niyo po ito ma-consume, kailangan po umorder po muna tayo sa Highland Valley ng pagkain. Yun po yung boodle fight.
Ay, doon sa may pagpasok doon. So, magkano ang boodle fight nila?
Meron po tayong package A, package B, package C po.
Magkano ganun, halimbawa?
Yung package A po natin, yun po yung 9,900.
Yung sa pinakamababa?
Yes po.
Tapos sa pinakamababa?
Yes po. 7 to 10 pax po. Yun na po ang pinakamababa.
Ah, yun ang pinakamababa?
Yes po.
I see.
Pang 7 to 10 pax na po.
So, Tapos pag andito kasama na yon.
Opo, kasama na po.
Ay, kasama na dito ka kakain.
Yes po.
Kahit ilang person kayo pwede.
9 to 7.
Ah, 9 to 7 yun.
7 to 10 pax.
Ah, 7 to 10. Ayun. So yung mga bata hindi kasama yun. Mga ano lang, mga adult lang.
Pwede rin naman po.
No, ibig sabihin yung 7 to 10 na yon, kasama na bata doon o adults lang yun?
Meron pa po, meron din po bata.
Ah, meron din bata.
Depende po kung may kasama po kayo.
No, ibig sabihin halimbawa, yung ano ba, 7 to 10 ba yun?
Opo, 7 to, di ba, 7 to 10 pax po, yung dami po nung makakain po rito.
Yung Ah, si. Ayun pala, just bilis oh. So, sige, ikot-ikot lang ako.
Oo, sige.
Okay, thank you, thank you. So, maganda pala ito. Hindi ko lang talaga ito napansin ngayon pa lang ah. Hindi lang ako, siguro marami hindi nakapansin dito. Ngayon lang ito. Ngayon lang natin nakita. Ayan, ito po. Itong, ayan, jet ski oh.
Tambong! Ay, ano pala?
Ayan, jet ski, ayun oh. Bilis ah.
Yung ito kay Lakatago.
Bilis. Morning. Good morning po sa inyo lahat.
Hello.
Tingnan natin yung jet ski, ang bilis ah. Ano yun, ah, may nagtuturo ba yun o mismo siya na mismo talagang ano?
May ano po, may kasama.
Yung nasa likod niya nagtuturo yun sa kanya.
Opo.
Ayun. Ano po ninyo yun, ma'am?
Kumare ko yun.
Ah, kumare mo. So, taga saan po kayo, ma'am?
Antipolo po.
Ah, Antipolo kayo. Ah, so, dito lang pala kayo napunta. Ilan araw na po kayo dito, ma'am?
Ah, yesterday lang kami.
Ah, yesterday.
Stay in lang kami. One night.
Ah, one night. So, ito pala. Ayun. So, yung nasa likod niya yun, yun ang nagtuturo sa kanya.
Opo, yun.
Bilis pala.
Galing nga niya eh.
So, ito tingnan natin. Sa bagay itong jet ski kasi ito, pagka marunong ka magmotor, sandali na lang ito. O, pag marunong ka magmotor, sandali na lang ito. Kasi parang motor din naman talaga ano nito, dito sa kamay mo eh. Ayan. Pagkakaiba lang po dito sa ano siya, sa dagat, sa tubig pala, o let's say sa tubig. Bilis ah. So ito, ayan na, meron din po sila mga ka-BJ oh. Mga ganitong gamit, parang nasa ano tayo sa mga beach, marami ganito ah.
Three times na kami ngayon lang.
Three times. Ngayon lang. So ano naman po masasabi ninyo dito?
Maganda.
Maganda na. <laughs> Tapos malamig.
Yes. Saka ano, maganda yung ano niya, ambience niya.
Malamig ambience.
Nature eh.
Oo.
Ano eh.
So, maganda palang ano dito.
Opo.
Ito nagustuhan po ninyo dito.
Oo.
Nagustuhan ninyo.
Parang nasa ibang lugar ka.
Ah, yun na po.
Layo sa pollution, tahimik, gano'n.
Oo.
Kaya,
So, kung ikumpara po natin sa mga napuntahan natin mga iba, yung doon po malapit sa atin sa Metro Manila.
Alam mo, actually, nanggaling kami sa Bali, Indonesia.
Ah, galing ka sa Bali.
Ngayon, nung ano namin, parang naramdaman ko ulit yung naramdaman ko sa Indonesia.
Doon sa Bali.
Oo. Parang, uy, bumalik ulit ako para sa ano, Bali, Indonesia.
Bali, ah. Maganda ang Bali ah.
Maganda.
Oo. Medyo nakaluwag-luwag si Mama, nakarating sa Bali ah.
<laughs> Minsan lang po yun.
<laughs> Minsan lang. Hindi, alam mo talaga, ganun talaga, ma'am. Dapat talaga palagi tayo mag-enjoy. Enjoy natin po yung katawan natin, yung sarili po natin. Hindi po puros trabaho lang tayo. Hindi ano yan. So, ito na po. Ang bilis ah. Ang bilis. So, kailan po kayo balik ng ano?
Mamaya na po kami.
Mamaya. Taga Antipolo pala ito ah. Taga Antipolo pala si ma'am. So, ilan po kayo ma'am dito? Marami kayo?
8.
Ah, 8.
Yan, isang grupo.
Oo. Ay, yun mga kasama mo yan. So, andito na po yung jet ski. Ayun na. Galing na ni mama. Pero sanay na siguro ito, no?
Hindi po, first time niya.
Ah, first time. Ayun.
First time niya.
First time pala. Yun ang nga sinasabi ko talaga. Basta mano ka sa motor kasi maganda ito eh. Saka dito hindi ka maninimbang eh. So, magkano pala ma'am ang ano ninyo na rin ninyo dyan?
Magkano? 2.9 ano?
Oo.
2.9. Ilan ano yan? Ilang minuto?
30 minutes?
30 minutes? So, okay, pa, kumusta ma'am?
Okay po, ang saya. Happy, happy.
Okay, ang saya. <laughs> First time.
First time ko, first time.
Pero ang bilis ninyo, parang kayo
Ang galing. Ang
Ang galing mo raw.
ano, <laughs> Napakahusay ninyo.
Akala
Oo.
First time.
Saya, ang saya, Ah, ano, okay, okay.
Oh, parang hindi first time talaga. Oh, masaya. So, uulitin ninyo yan, ma'am.
Yes, uulitin. Babalik kami dito.
<laughs> Babalik kayo. So, sige ma'am, thank you ma'am.
Thank you.
Enjoy naman, enjoy na ma'am.
Oh, enjoy.
Okay, thank you, thank you, thank you. Thank you, ma'am. So, ito pala, mga kapitado na. Taga Makati din ako eh.
Ah,
Oo, sa dati pong Pembo, ngayon Taguig na.
Ay,
<laughs> Taguig na po. Ah, Taguig ka rin. Saan po kayo sa Taguig, ma'am?
Ako, Taguig, Tipas, Taguig.
Ah, Tipas Taguig, ayun.
Ano na channel mo?
Sama Tawi-Tawi Adventure. Sama Tawi-Tawi Adventure. Sama. M A S A M A.
Hanapin ko, saan ko hahanapin?
Hi!
Sa YouTube po, ma'am.
Taga East Rembo ako.
East Rembo pala ito. Pembo po ako doon sa may ano.
Dati ko sa Hi, I'm taga Taguig.
Taga East Rembo ako sa
Doon po ako sa may Barangay Rizal, malapit doon sa center. Doon malapit, di ba may talipapa doon? Ayun, doon. Ayun, doon ako sa paligid doon.
Kami,
Kami, dati sa Palar kami.
Ah, Palar po kayo.
Matagal ka na dito, kuya?
Pero umalis na kami doon.
Matagal ka na?
Saan?
Doon sa Makati?
Makati daw.
Matagal na po to.
Anong year ko pinanganak?
So,
Meron ako kaya lang ano, mahina.
Sige po, sige po, sige po. Ito po yung mga kababayan po natin, mga ano natin mga taga Makati, taga Pasig, taga Taguig, ayan po sila.
Basta Taguig.
Oo.
Hello. Batch 82.
Ayan.
Batch 82.
Rizal High.
Rizal High. Ayan po. Ito, buti ito mga naano natin, mga kumare ito eh.
Yes, mare.
Mga kababata.
Mga kababata po, mga ka-BJ, mga ka-BJ, mga kababata po ito. Ganyan, ganyan talaga dapat talaga, enjoy, enjoy tayo. Alay-alay tayo. Hindi po pwede puro trabaho na lang tayo, magmumukmok na po tayo sa bahay. Enjoy po natin sarili natin. Kasi yung ito po nagpapaligaya sa atin, ito po nagpapabata sa atin pag tayo palagi po nag-iikot.
Correct.
Ayan. Ang pera, hindi po natin maidadala yan sa kamatayan natin. Talaga, tandaan po ninyo. Ang makikinabang lang po dyan yung mga naiwanan natin. Oh. <laughs> Ay, baka siya po ang tagapagmana po sa atin yung mga may mga ano tayo na hindi magandang ugali. <laughs> Sayang lang ang pinaghirapan. <laughs> Dapat talaga enjoy natin. Dapat enjoy. Enjoy, enjoy lang po mga ka-BJ. So, marami. <laughs> So, thank you, thank you so much. Kita-kita, tikis po tayo. Thank you, thank you, thank you po. Thank you so much. Okay. So, ere po yung ano nila. Ere po yung speedboat, ay yung ano nila, yung jet ski nila mga ka-BJ. Sarap, puntahan po ninyo dito. Promise. Kung narinig ninyo po sabi ng mga babae kanina dyan, mga ano nila dito. Sarap daw. Naalala daw nila. Pwede po nila ikumpara doon po sa ano, sa Bali, Indonesia. Sa sarap po dito. Ito po, ano po siya, floating po ito mga ka-BJ. Pero sa totoo lang, matagal na pala sila dito nag-operate. Mga 11 years na po sila mga ka-BJ. Area, oh. Hindi ito lulubog kahit ilan ano ito, kahit ilang tao po dito mga ka-BJ. Unique talaga, napakasarap dito talaga. So, sarap tambay rito talaga mga ka-BJ. Sarap ano, simoy ng hangin, malamig, sarap ng simoy ng hangin talaga. Yung simoy ng hangin galing po sa bundok, ano? Ayun po, nakapaligid po tayo sa bundok. Tapos ito po, pinagsama po itong mga simoy ng hangin galing ng tubig, tapos yung po tubig na hindi po marumi, malinis po ng tubig dito. Kaya po yung amoy niya wala po talaga. Wala po tayo maaamoy na yung mga ewan na amoy. Tapos dito may upuan, ayan. Kung gusto po natin dito magpa ano-ano tayo rito, mga ganito, mga ka-BJ, kada hapon nito pwede ito. Ano po yun, kuya? Kuya, ano yun? Ano yun?
Ah, swimming pool. So, pwede po tayo magpapahinga tulad nito, mga ka-BJ. Unwind po tayo dito. Sarap. Puntahan ninyo ito. Andito po sa Pantabangan. Malapit lang ito. So, tulad po nung sinabi kanina, at dito wala pong bayad dito. Ang ano mo lang po dito at pag halimbawa pupunta po tayo rito, order lang po tayo dito sa kanila ng mga pagkain natin. So ito po swimming pool nila, no? Sa mga tao na hindi marunong lumangoy, dito po muna tayo maligo. Tingnan ninyo. Sa gitna ng dagat may swimming pool, mga ka-BJ. Ganito po ka-high-tech dito, mga ka-BJ. Ayan. So pagka kumain po tayo, dito lang po ano natin, kakain lang po tayo rito, mga ka-BJ. Ito maganda, parang ano ng Intsik ito, ah. Sarap talaga. Ang lamig. So dito po ang ilalagay ang pagkain natin, parang buffet po, no? Halimbawa dito, ayan, ayan. Habang naliligo ka dyan, tapos akyat ka lang dito kakain. Ganda ng kapaligiran po, mga ka-BJ. Masarap sa mata, masarap sa utak, masarap sa lahat. <laughs> Masarap sa ilong po yung amoy ng hangin. Presko. Walang ano po, walang tawag dito, walang masangsang na amoy, mga ka-BJ. So, ito kung gusto rin po natin magpahatid po tayo dyan, magpapahila po tayo sa ano ito, dalawa, hindi ko po alam kung ano po pangalan nito, dalawa nito. So yan, pwede rin. Kumpleto po sila, mga ka-BJ. Ganda pala rito talaga, promise. Wala na po ako masasabi kung hindi maganda. Sarap dito libutan. Libot naman po kayo rito, mga ka-BJ. Libutan ninyo ito. Siguro dito kahit gaano kainit ng araw, kahit summer dito, malamig dahil kapalibot po sa atin yung tubig. Ayan. Kaya walang init dito. Tapos nakapaligid po sa atin yung mga bundok. Tapos wala pong harang dito yung mga ano, yung mga kung ano-ano pa diyan sa hangin. Wala, dire-diretso po maano natin dito. Malanghap po natin yung kasarapan po ng ano dito. Ng Pasok ko kanina. Akala ko, nung papasok ko po, di pag-akyat ko lang po dito kanina, mga ka-BJ, nagulat ako. So medyo naglalaro siya. Kaya pala ako, parang ano ito, parang floating ito. Tama pala, floating siya, mga ka-BJ. Kasi kung tingnan mo ito, mga ganyan, no, may ano siya. May nakaumbok na poste. So hindi pala ito, ano lang pala ito. Ano niya lang, design lang po, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Thank you po sa mga suporta po ninyo sa akin. God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Ito po ang inyong ka-BJ, Ben Jasin po, mga